Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, tuturuan ko kayo makapag-English agad gamit lamang po ang dalawang English na salita. Pero pag nakatagalog po, ito po ay binubuo ng tatlong salita. Halimbawa po, sagipin mo ako. Kung mapapansin nyo, yung Tagalog na mensahe natin ay may tatlong salita. Pero pag tinranslate na po natin yan sa English, maaaring dalawang salita lang po ang ating gamitin. At ito po yon, save me. Para sa sagipin mo ako. Okay? Isa pang halimbawa. Tulungan mo kami. Tulungan mo kami. Kapag in English po yan, help us. Okay? Isa pa. Imbitahin mo sila. Kapag yan ay in English, invite them. Okay? Isa pa. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Kapag in English po yan, forgive me. Okay? Isa pa. Ipagtanggol mo siya. Kunyari, yung siya po ay babae, edi her ang gagamitin po natin. Pero kung lalaki, him. So, subukan natin yung her para sa siya. Ipagtanggol mo siya. Defend her. Okay? Isa pa. Suportahan mo si Tarzan. Pag in English po yan, support Tarzan. Okay? Kaya po nagiging dalawa pong salita sa English ang ating nagagamit kasi po hindi ko po tinatranslate itong salitang mo. Na kapag tinranslate po natin yan sa English ay you. Ang dahilan po kasi, may batas po kasi sa English grammar kung saan po ay kapag may gusto kang ipagawa sa inyong kausap, maaaring wag mo nang sabihin yung salitang you o sa Tagalog ay mo. Okay? Kasi po, pag ganun po yung tema, may gusto kang ipagawa sa inyong kausap, anong nangyayari po, pag narinig niya itong dalawang salitang ating pinag-aaralan ngayon, pag narinig niya yan, nagbibigay na po agad dun sa inyong kausap na Amerikano na siya yung sinasabihan nyo na gawin itong naturang aksyon na ito. Okay? So, maski hindi nyo sabihin yung salitang mo, nauunawaan niya na na siya yung inyong kausap at siya rin po yung gusto nyong pagawain nitong naturang aksyon na ito. Okay? Pero pagdating po kasi sa Tagalog na mensahe, kailangan mo talagang sabihin nitong mo, ka o kayo para lang malaman noong tao o grupo ng mga tao na siya yung gusto nyong pagawin nitong naturang aksyon na ito. So yun po ang pagkakaiba ng English na batas sa Tagalog na batas pagdating po sa pag meron po kayong gustong ipagawa doon sa inyong kausap.
Okay po? So makikitandaan na po yan. Okay? At saka nga pala po, ito pong ako, kailangan nyo i-translate bilang me. Itong kami bilang us. Itong sila bilang them. Itong her o him bilang siya. Okay? Ang tawag nga pala po sa kanila ay object pronouns. Okay? Kung gusto nyo pangalanan, edi ito pong nasa baba, paltan nyo na lang po kung gusto nyo paltan. Okay? So sana makikitandaan po lahat ng mga nakalistang mga salita po kasi lahat po ng mga nakalistang salita po dito. Tandaan nyo po kasi yan po ay gamit na gamit kapag nagamit po tayo ng ganitong dalawang salita lamang na gagamitin po natin para ipagawa doon sa ating kausap na tao. Okay, kasi ito pong mga salitang ito ay mga aksyon na salita. Okay, makikitandaan po lahat yan. At saka makikitandaan na rin po kung paano tayo gumawa po ng English sentence ngayon. Okay po, maraming salamat po.